Hello sa ating mga kababayan. Nandito ako sa Port of Laylay o dito sa Laylay Port sa bayan ng Boac. At uh, nakita natin sobrang uh, sayang itong ano na ito, itong uh, ginawa dito sa Laylay Port. Ito, sirang-sira na ito. Ayan o. Kakalungkot lamang sapagkat uh, imbis na ito'y nagagamit ngayon, hindi pa kasi ito formal na na-turnover sa L G U ng, ng Boac. Kaya hanggang ngayon, hindi pa napapakinabangan at uh, tuluyan na itong nasisira. Sayang. Nasisira na. Ito, parang may ginagawa po dito ngayon. Ito, parang bago ito, ano? Naayos siguro. Pero butas dito, oh. Ito. Yan, sira na yan diyan. Nabutas na rin dito. Butas na rin yan. Yan. Itong bricks na nandito, sirang-sira na rin. Yan. Nagka nagka tikal-tikal na yung mga bricks na nandito. Yan. Makikita ho natin ang uh, struktura nitong uh, nalalagyan ng tubig, oh. Sa siguro nasira sa lakas ng alon. Itong mga pader dito, ayan, oh, nagalaw, nauga. Nauga. Inaayos pero oops. Tingnan natin. Ito, oh, nauga, oh. Sayang, ang dami pa naman mga kababayan kita dito na napunta kapag hapon. At uh, namamasyal. Ang sarap ng hangin dito, ang sarap magligo. Yan, medyo mali kalakisan, makalakasan ng hampas ng alon. Yan, medyo delikado. Yan. Tapos nakita natin meron dong mga buhangin na nakalagay, tsaka bato. Siguro inagawa ito, pero inabutan na rin ng siguro ng bagyo, lakas ng alon, lakas ng hangin, habagat. Kaya natapon na yung mga bricks doon. Punta na doon, napadpad na doon. Tapos hanggang dito inapasukan ng tubig. Ito, tubig yan. Sayang ano, ito yung aspect. Ito yung uh, side pa lamang ito. Doon hindi na tayo masyado pumunta. Punta tayo dito sa kabilang side. Dahil uh, Hindi man lamang nagamit, oo. Pondo ito ng gobyerno, tama po. Pondo ng taong bayan. Pero hindi nagamit. Dahil hindi siya properly turned over sa Boac L G U. Nagkanda sira-sira na po ito. Sayang yung mga ilaw, sira-sira na rin. Yan. So pakita natin yung nangyari dito sa side. Oh, ang ganda pa naman yan, oh. Tingnan nyo po, ang ganda. Di ba? Ang ganda. Iconic. Yung ganyang hitsura nito, iconic yan. Ang dami mga kababayan natin dito. Napunta ngayon. Ito, pag tiningnan natin ito yung loob nito, nagkasin, nagkasira-sira na rin po ito mga kababayan. Yan, tama po si kabayan na nagkomento kanina. Itong part dito, nagkanda sira-sira na. No? Yan ito. Hindi na napakinabangan. Eh, pondo ng bayan. Ito, oh. Nagkanda sira-sira na po yan. Dapat sana ito ay naparentahan para nagagamit man lamang dito. Yan, oh. Wala na yung mga tiles. Yan. So, grabe, sayang. Sayang itong ano na ito. Sayang itong napakagandang lugar na ito. Yan po. Actually, may ano ito eh, may usapin dito before, which uh, aalamin natin nga, tatanungin nga natin kay Mayora kung ano ang uh, hello, <laughs> kung ano ang uh, ano dito, kung ano ang plano. Ano, bati kayo.
Ah, shoutout po <laughs> kay sa mga tropa po natin dyan sa mga bikers.
Kanino? Shoutout kanino? Tropa Pips, sige. Bikers! Anong, anong grupo niya sa bikers?
Ah, ano po ay baguhan lang po kami.
Ano pangalan mo? Ah, baguhan. Sige, ikaw, bati.
Mabo, nagabo pa lang.
Shoutout po kay Nay. Mga, mga bikers din po.
Sa dami ng bikers, hindi man lang nagbanggit ng isa. Baling tuktukan. O ikaw, bati. <laughs> Shoutout. So, sayang ang ganda. Tingnan mo yung mga kabataan, no? Mga kababayan natin na nag-a-enjoy. Yan, so, ang ganda ng lugar. Dami dito mga nag-bike. Kung yung bayan ng Buenavista, tuloy-tuloy nilang ina-develop yung kanilang uh, park at saka sa Torrijos. Ito naman, napabayaan. Siya. Okay, paalam muna. At ako'y mamamasyal naman. Hi po sa ating mga kababayan. Yan! Ikot kita. Ikot kita. Yan. So, gapaalam muna ako. Bye-bye and a special shout out to all. Hi Jason Malalad Hermosa. Nakauwi ka na baga? Yan. Si Jason. Nakauwi ka na, Jason? Ha? Yan. So, muli, pakita natin. Pinasukan na ito ng tubig alat.
Oh, yan ginagawa mo dyan. Nanonood ka ng mga picture dyan. <laughs> Talagang, may mga pamilya-pamilya doon, no? Ang ganda, ano? And then ito. Oh, sira. Warak. Warak na yan, warak. Bricks, sira. Then, sira na talaga. Sayang, ano? Okay? Bye-bye.